Pag ikaw na babae, alam mo may nag-propose na sa'yo at umoo ka sa proposal dahil malapit na nga yung possible na kasal, dapat ikaw din minsan, yung galaw mo, iiwasan mo na sa tipong yung pwedeng magseselos yung boyfriend mo.
Kaselos.
Kailangan yung culture pa rin ng Pilipino yung pinapakita mo doon sa harap ng boyfriend mo.
Grabe naman tong taong to. Binugbog mo, <laughs> tapos gusto mo pakasalan mo pa ulit. <laughs> Grabe talaga ang mga tao ngayon, no?
Ano yan?
Eh, alam mo ba to? Na nagte-trending?
Alin?
Yung DJ na binugbog.
Oo, kawawa yan. No? Biruin mo, buti nakatakbo pa siya.
Diba?
Kung hindi, nako. Baka last year niya na yan.
Durug-durug yung mukha niya, no?
Eh, ano bang dahilan yan?
Sabi, selos daw, sabi.
Grabe naman sa selos. Hindi naman pangit yung lalaki.
Ikaw, ni, sa tingin mo, anong masasabi mo sa mga nangyayari dito?
Chismis eh, no? <laughs>
<laughs> Wala man ako ibang machichismisan eh.
Eh, pero, ano yan kasi, di ba, parang fiancé. So, ibig sabihin, pag fiancé, yung ba yung nagpo-propose na ba?
Oo,
Mga ganun, yung gumastos, no?
nag-propose, oo.
Tapos biglang ano. So, may gusto ko sabihin dyan sa babae, sa mga katrabaho barkada, at syempre dun sa tukmol na lalaki. Unang-una, sige, unahin natin yung mga barkada at trabaho. Pag alam mo ang barkada mo o ang kaibigan mo, may fiancé na, at yung mga dating gawain nyo na medyo clingy, medyo beso-beso, medyo amoy-amoy, medyo dapat bawasan yan. Okay? Kasi respeto yun eh.
Mm.
Hindi lang basta boyfriend yung fiancé na. Kumbaga kung ano yung ikasasaya ng kaibigan nyo na malapit na siya ikasal, dapat isa kayo sa nagiging solusyon sa maging matatag ang relasyon nilang parating lalo pagkasal na. So dapat, ako sa issue na yan, sabi nga, parang pinagselosan nata niyan yung mga katrabaho eh. Diba?
Yung mga gano'n.
Katrabaho, barkada siguro, something like that. Hindi natin alam yung buong istorya, pero parang ganun eh. Kasi parang ang lalim eh. Ang lalim ng pinaghugutan ng lalaki. Pero yun nga, para sa mga barkada, sa mga magbabarkada, pag alam mo yung barkada mo, friend mo, best friend mo, na fiancé na, or gusto nang lumagay sa tahimik soon, dapat isa ka sa nag-iingat sa kanya. Isa ka sa may respeto dun sa ka-relation niya.
Mm.
Sa barkada. Pangalawa, sa babae. Pag ikaw na babae, alam mo may nag-propose na sa'yo at umoo ka sa proposal dahil malapit na nga yung possible na kasal, dapat ikaw din minsan, yung galaw mo, iiwasan mo na sa tipong yung pwedeng magseselos yung boyfriend mo.
Kaselos.
Isa pa, dapat pinapakilala mo sa lahat, isinasama mo sa lahat. Ngayon, siyempre, pagkasama mo o sinasama mo, kahit sabihin mo yung mga barkada mo, taga ibang bansa, kailangan yung culture pa rin ng Pilipino yung pinapakita mo doon sa harap ng boyfriend mo. Ibig sabihin, kailangan makita ng boyfriend mo na nirerespeto mo siya. Hindi yung, oh, fiancé naman kita eh, beso-beso lang ako dito ah. Fiancé naman na kita eh, gimmick lang kami ah. Fiancé naman na kita eh, malapit tayo kasal eh. Lulubusin ko na, mag-girls night out kami. Mariosep, dyan nasisira yung relasyon. Dapat kung hindi mo pa kayang irespeto yung buong pagkalalaki o yung pagiging babae sa magiging asawa mo, hindi ka muna umoo doon sa proposal.
Oo, oo, tama.
Okay? Dito tayo sa lalaki. Tukmol. <laughs> Unang-una, hindi ka naman pangit. May katawan ka. Diba? So dapat, iniwasan mo na lang. Kung nagselos ka, sabihin na natin given kasi may mga ganitong lalaki. Hindi ko naman gagawin yan kung hindi grabeng ginagawa eh. At the end of the day, manakit ka ng babae, bata, o kay dara mo, kahit ano basta babae, kaso yan. Bukod sa labag sa batas ng Diyos yan, labag na labag sa batas ng tao.
Mm.
Kahit anong galit mo, kahit anong selos mo, hindi mo dapat saktan yung magiging asawa mo. Ang dapat ginawa ni Tukmol, ganito. Matapang pala siya eh, di ba? Kaya niya palang ano eh, mambugbog eh.
Mabugbog.
Sana nung nakikita niya yung mga friend o barkada o katrabaho ng girlfriend niya, winarningan niya na. Bawo, nakita niya nagbeso o nakita niyang yumakap-yakap na gano'n. Lalaki. Pwede mo warningan niyo kung ako, winawarningan ko kayo. Iwas-iwasan niyo yung ganyang galaw sa girlfriend ko. Kasi kung hindi, baka hindi tayo magkasundo.
Mm, mm.
Eh di sana mas naging aware yung babae at yung mga barkada niya na yung boyfriend ko o yung fiancé ko, hindi na pala tama sa kanya yung ginagawa ko. Or di kaya matigas pa rin mukha. Di sana yung mga lalaki ang hinamon niya.
<chuckles>
Yung mga pinagseselosan niya, ang talagang sinubukan niya kung kaya niya. Mas okay pa yun, eh di sana ngayon. Walang malalim na kaso. Kasi nga, once na nanakit ka talaga ng babae ngayon, wala, mabilis yan. Hindi ka nadadaan sa barangay. <laughs> Rekta ka doon sa judge. Yeah, so, malaking kaso yan. Pero yung ganyan, yung magpa-public apology, tapos sasabihin na ituloy yung kasal, kagaguhan, katangahan na yan pagka tumuloy pa yung babae dyan, real talk. Pero again na, lahat sila may kasalanan.
Hmm.
Hindi lang isa. Pero again, ang kasalanan versus kasalanan, tapos kasalanan din yung gagawin ng tukmol na lalaki, eh ayan nga, yan ang mapapala niya. So deserve niya ng punishment sa batas. Ha? Okay na ba yung sagot ko?
Oo na, sige na, okay na.
Yan ang mga sinasabi ko sa'yo eh.
Kikitsismis lang naman ako eh.
Lumamig yung kape ko eh. Ha? Yan na, yan na ako.